Okay na? O, sige. Guys, mayong buntag no, di ata karon sa ano sa Rosario Municipal Fish Port no. Dito mudunggo yung mga isda, yung sa Tagalog pa dito ang bagsakan ng mga isda galing talaga sa dagat. So, ngayon, mayroong mga isda dito sa likuran ko no, mga maliliit lang na mga sapsap. So hindi pa ako nakakita ng mga malalaking isda no guys no. So ayan, may mga tao naman dito, nag-aabang sila tapos nagbabantay. Marami din mga tao na dito guys. So ipapakita natin yung dagat dito. Ito yung dagat para makita ninyo. Ayan naman, nagpupunta sila doon sa ilalim kasi sa ilalim dito, doon ba, doon. Ano ba yan, Bisaya tayo. Na nagkuha sila ng tubig sa dagat kasi baka ilagay nila sa isda, no? Ayan, may nagdunggo na si kuya. Anong isda yan, kuya?
Hipon.
Hipon? Sariwa pa yan?
Oo. Pamain.
Ipapamain.
Oo, sa bisogo. Isda.
So, hindi pala yan kakainin.
Hindi, pain din sa isda.
Ay, ipapain lang pala yan sa isda, guys. Hindi yan kakainin. Hindi yan lulutuin, no? Parang ibang mukha, kuya.
Hindi, marami namang klase kasing hipon.
Ah, maraming hipon. Maraming klase ang hipon.
Oo. Ito siyang tinatawag na swahi.
Yan yung medyo matigas. Walang masyadong laman, no?
Hindi, malaman nga siya pero matigas lang ang balat niya.
Matigas ang balat niya. Oo. So dito tayo, mag-standby muna tayo, no? Kaya parang makakita tayo ng mga malalaking isda na mudunggo. So sa kasalukuyan, wala pa. Murang <laughs> napiraw pa ako kay madaling araw, alauna pa ako na dumating dito. Yun. Wala pa tayong masyadong makita doon guys kasi madilim doon. Oo, medyo lumalaki-laki na nga yung dagat. Mga isda. Ito pa lang yung nangdunggo, mga bulinaw. Magkano isang banyera niya, kuya?
Hindi ko lang alam.
Ay, hindi niya alam ang banyera. Ito, maliliit pa yung mga sapsap, oh. Yan. Ito naman, mga halo-halo. Yan, mga halo-halo pa siya.
Halo-halo.
Pati yan?
<laughs> Ito yan.
Oh, yan, tatlo yan. Ito, apat. Kaya
Ito may mga isda. Ito yung masarap na isda, oh. Magkano banyera niyan, ate?
300.
Ha?
300.
Ah, 300 lang. 3, kasama na ng mga malalaki?
Gusto ba yan, te?
Hindi ko, aanin ko man yan. <laughs>
Kaya yung isda, gusto nyo?
Ay, yung malalaki? Ah, hintayin ko at magtanong muna ako sa kapatid ko kung gusto yan. Wala.
Yan.
Po? Ah, matinik pala yan. Matinik pala daw yung mga ganitong isda, guys, oh.
Masarap yan, galing.
Ang mura lang dito kasi isang banyera, 300 lang.
Pamain lang yan sa
Ah, pamain. Oh, ay, ito.
Parang hito yata yan. Ayan, hito yata yan. Ayan no, sila si Kuya ga ulay-ulay pa. Sa mga Bisaya, ga ulay-ulay mga timba, tubig. Oh, astig. Bibilhin na yata. Uy, ginatakal na nga nila oh, para ilipat dito kasi ibibenta na.
Sabi ko kung gusto nyo, bibigay ko sa inyo plastic.
Ha? Ay, parang nakakaya naman po ate.
Hindi.
Ay, ito daw guys, oh, naibigay ni ate sa amin.
Pag marunong kayo magdaing, masarap yan. Daing nyo. Babad nyo sa sukat bawang.
Ah. Kaso lang wala tayong, nandun ba sa motor ang kwan? Plastic? Ha?
Babad nyo sa sukat bawang.
Oh, may nagdunggo na pero maliliit pa rin. Sari-sari ang mga ano. So may nagdunggo dito, no? May dumating na bangka. So itong mga ano, maliliit pa rin na isda ang nakikita natin. Sang banyera. Ah, maliliit murag dili pa ka maumulangoy sa dagat. Walang, kuya, walang malalaking isda. Walang malalaki. Maliliit lang. Ah, puro maliliit guys ang dumating ngayon. Ang pamangkin ko. <laughs> Nanuloog isda. Yan, may mga buyer, no? Oh, mga tabiros, yung sa Bisaya, tabiros. Ang mga isda. Kaya nga guys, no, pupunta na nga tayo dito sa pinakaloob ng palengke kasi doon. Okay na yon doon kasi wala namang dunggo na isda, no? So dito tayo pupunta. So medyo talaga pagdating dito kay lapok talaga yung maputik, no? Kay siyempre malapit sa dagat at saka nagulan-ulan din. Super putik. Oh, isusuroy ko kayo dito sa loob ng palengke. Tanaw natin yung mga ano malalaking isda nila dito. Ang laki ng isda, oh. Andito pala, ha? Lapo-lapo yan. Diri. Ay, naikuan, lato. Ito yung masarap na isda, oh. Magkano kilo dyan, kuya? 200? Oh, saan pa kayo? 200 ang kilo niyan. Pag sa palengke, ang mahal-mahal na sa loob ng mga palengking, ibang palengke. Eto, kuya, magkano kilo? Ha? Ah, 200 ang kilo. Ito, ha?
Ay, eto, ano, masasarap na isda, oh. Ito. Eh, iyan kuya, magkano? Tatlong, 300 ang kilo. 300 ang kilo. Ito pa, masasarap yung mga isda pala. Dito pala natin matatagpuan yung mga masasarap na isda.
Oh, W8, 250. Factors, 8, 250.
Ayun.
Oh, lalaki ng isda. Oops.
Dos media na, sabi mo. Dos media natin.
Ay! <laughs> Kuya. Yeah. Ito guys, dito natin matatagpuan yung mga malalaking isda. Kay dito, ano, mga sapsap raman eh. Dito pala ang malalaking isda. Kuya, magkano kilo dyan sa imong isda?
270 po.
Ha?
270.
270 daw yung kilo ng isda ni kuya. Dito yung, anong pangalan niyang isda, kuya?
Ito.
Talakitok. Talakitok pala yan, oh. O, di ba, ang mumura ng mga isda. Parang buraotan lang, nakalatag-latag. Oo. <laughs> Discover. Magkano ang kilo niyan, kuya?
Dos, 20 po. Dos, 20,
Ah, pag medyo ganito, 200 ang kilo. Pag ganon, medyo malalaki, 220, 200 at saka 20, no? <laughs> Ayaw katawa, kuya. So, ikot. Aray ko. Ato yung mga isda sa bato. Kuya, magkano ang isda sa bato?
150 o loro.
Ah, loro, loro, 150 ang kilo. Tara, tuyok-tuyok tayo dito, no? Yan. Ito, umagang umaga. Uy, sariwa ang isda, oh. Oh, sariwang sariwa. Dito, guys, kaaro lang mga burautan dito. Nakalatag-latag lang yung mga isda ngayon dito, no? Ito, may tahong. Kuya, magkano kilo sa tahong?
Sandaan lang po.
100 lang ang kilo. Ganito kalalaki yung tahong. Malalaki na. Pwede pang ihaw ang tahong. Ito, may talaba. Kuya, magkano ang talaba mo? 100 po. Ha?
Sticker.
Talaba. Uy, ano ba yan? Nakaka-heart attack naman. Magkano ang imong kilos talaba?
Tandaan.
100 lang. Malalaki. Malalaki guys, oh.
2 kilo yan, 2 kilo.
2 kilo, isang takal. Ay, salamat kuya. Hawakan mo. Hindi, hawakan mo. Kay buhay pa eh. Tumatalon-talon pa yung danggit. Hindi nga, hawakan mo. O yun. Ayun, nagkikirig-kirig. <laughs> Nagkikirig-kirig pa. Oo. Hawakan mo kuya. Nagkikirig-kirig pa. Yan, buhay pa yan? Yung gumagalaw. <laughs> Magkano kilo dyan? Magkano kilo dito, kuya? Ang lalaki. Ah, 270 daw ang kilo. Dala ng sticker. Kay napiraw pa.
Tindera namin kaya.
<laughs> Hindi nga nagpapakita si Kuya.
Masisira ang ano nyo.
Aray ko.
Pwede ba isa, te?
Ah, sige, sige, sige.
Kaya sama mo to kaya.
Wag, hindi daw nagpapakita. Ay, Kuya, yan, pakiabot mo nga.
Thank you po.
Thank you.
Ayun naman, pare.
Uy, kirig-kirig pa.
Wala kang benta mamaya. Ito, papagino lang to sa akin eh.
Magagalit yan. Opo, sa YouTube. Saan? Wag, hindi nagpapasama si Kuya.
And I just wanna go back to not being anything with you. Now you wanna trap me in the friend zone. And who's that boy who's blowing up your cell phone?